Malaki-laki to. Grabe tong isda na to. Ibang isda to. It's mine. Mine. Ayan po ang huli namin ngayon, mga master. <laughs> Nakapuno kami ng cooler. Isa. So sana ayun oh. Ayun. Huli, huli, huli. Huli, huli. Huli, huli, huli. Huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Ayun. Ayun.
Ayun yung kanina?
Hindi, hindi. Iba, iba to. Ayan. Ito, malaki rin. Muning, hindi para sa ito ha. Hindi para sa ito, Muning ha. Katingin ka na naman sa akin. Mamaya, pagka merong maliit, bibigyan kita. Ha, Muning. Merong maliit ha, bibigyan kita. Shoot. Yeah.
Ano sino pag-shoot?
Ayun na, mapasok na. Oh.
Ah, malaki ito ito.
Ito. Huwag na pipigtas, malipis.
Parang din na.
Ay, parang Rene, ano na to? Mayan. Ay, hindi. Yun. <laughs> Meron pa isa, teka lang. Yan, dito yung pusa. Laki oh.
Tanggalin mo na.
So, medyo malaki-laki to. Ah, lunok.
Hindi na ako nakibitan ako nga.
It's my turn. Ako naman. Kanina ikaw eh. Yung isa ko pa nga nandun eh.
Ano nga, ano naman nga.
Diyan ka. Ano, hinihila. Ay, di na ay, yun, nadali. Maliit. Oh, Muning. It's your turn. Muning. Meron ka ng kakainin. Muning. Meron ka ng kakainin. Yeah! Go! Oh, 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 oh. <laughs> Yan, oh. Sige, uwi na. Uwi na doon. Sige. Kanina ka pa nakaabang sa akin eh. Sige na. Baka busog ka dyan ha. Tira na, sige.
Ayun. Ay, opo. Ha? Mga yan to, ano? Jaguar. Jaguar siya. Yeah. Jaguar. Pulang-pula. Pulang-pula siya. Oh, Muning, ikaw na naman. Hindi sa'yo to. It's mine. It's mine. Mine. Katingin ka na naman, Muning, ha? Marami na ako sa'yo binigay kanina. Hindi ko ba nabubusog, Muning? Sabi ko sa'yo binibigay kanina. Ayun. Yun. Ah, huli ka na naman. Ah. Ha? Lunok. Grabe naman si Commander ko. Eh! <laughs> Laki.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Ano to? Ano ba to?
Lunok. Ay, pa isa yan.
Grabe ka.
<laughs>
Ah, huli naman. Gaya. Yung mga master.
Anong isda yan?
Ha?
Anong isda yan?
Eh di isda. Yeah.
Ay, ayan.
Oo. Kaya lang lunok eh.
Lunok na.
Huh? Grabe nung isda na to. Ibang isda to. Kaya lang lunok. Oo. Ito yung sinasabi ni Paring Rene. Ito yung sinasabi ni Paring Rene na masarap. Yan. Yan. So, tingnan natin to. Yeah. Shoot, shoot. Ayun. Dami na nahuli ni... Dami na nahuli ni Kumane. <laughs> Yung pusa, ako nakabang. <laughs> Okay, painam uli. Tabi na ako. Patabi. It's a bangs. Eh, naku po.
Yeah, mali. Meron na doon.
Ayan, sabay tayong kinikibit oh. Yun sa akin oh. Kikibit. Sa'yo, kinikibit din. Teka lang, teka lang. Huwag mo lang na yun.
May dadaan eh.
Huli na. Oh, huli na nga yan. Subo-subo yan. Oh. <laughs> Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Ay, napunta doon.
Oh, oh.
Bayan.
<laughs> Oh, teka mo na.
Oh.
Oh, teka mo na.
Sumalalak ang laki eh.
Hindi, nakawit na, natanggal.
<laughs>
<laughs> Wala kaya sabi si.
Okay, puro ka.
Oh. <laughs>
Oh, nakawit.
Matulin pumunta dun eh. Mapigtas.
Pigtas na talaga yan. Kaya kumawit eh, oh. Oh, wala. Oh, ayun oh.
Laki ka ako yun.
Ayun oh. Yun, hindi natanggal. Buenas mo pa rin. Tanggal.
<laughs> Ay, taragis kaya palit tinapay.
Laki.
Taragis kaya pipi tuloy.
Laki nun.
Baka ano yun, yung uman.
Toman.
Uman.
Toman.
<laughs>
<laughs> Tayo, laki nun.
Kaya doon pumunta eh.
<laughs> Yeah. Sayang. <laughs> Iwasan mo na. Sige, sige, sige. Bilisan mo.
Eh, naku, dalian mo.
Sige, sige. Sige.
<laughs>
Bilisan mo.
Taragis nga, ikaw nga. Taragis yan.
Taragis ka.
<laughs> Wala ka.
Sige, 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 sige. Pinakawit mo na naman yung ano ko.
Ako nga umano to, ikaw puro dyan.
Teka lang.
Laki ah.
Puro ikaw na lang, buenas. Kaso kinawat mo yung braided ko.
Ayan oh.
Ayan, hinihila ko lang. Huli na naman si Commander. Siya lang ho ang buenas. Ako na lang tigatanggal. Ikaw na nga lang tumawtaw.
Wala lang pain eh.
Wala na palang pain. Yung pusa nag-aabang sa atin. Hindi sa'yo to ha. Baka hablutin mo ako. Yeah. Ay, yung pusa. Naghihingi ng ano yan. Eh, ng...
Tinapay yan oh.
Ikaw na lang ang buenas. Oh. Si Commander lang ang buenas.
Angat mo yan.
Huh? Iya, dinalawang kamay ko na nga. Baka makawala. Yo. Dami niya nang huli. Siya na nakahuli niyan eh. <laughs> Buenas, buenas, Lolo. <laughs> Ayan, tabi-tabi na po kami dito.
Tinanong ko kung saan sa Canada siya galing, hindi raw niya matandaan.
Ay. Lolo. Uy, laki! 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 Laki ng palutang kulay orange. <laughs>
Nagkukwento ko, hindi ko.
Tingnan yung huli ni Commander. Eh, mas marami pa hinuli sa akin ito eh. Tig-isa kami ng pisnit. <clears throat> Uy, dami. <laughs> Mas maraming huli sa akin. <laughs> Ayun, ang asala rin. <laughs> Kabo, <laughs> chill chill. Sa akin. Konti lang sa akin eh.
At naglilipit na po kami. Konting oras na lang po. Bawas. Ay, yun mga master, good for the home na. At nagliligpit-ligpit na po kami. At kami malayo-layo pa ang travel. Ayun si Lolo Piding. <laughs> Champion yan. Ayun, maraming salamat nga pala sa mga matyagang nanood ng vlog na to mga master. Sana po magkita-kita po tayo sa susunod kong i-upload mga master. Maraming salamat po sa suporta. Sana po ipatuloy niyo po subaybayan ng vlog ni Tito Ato. Mamaya, titignan ko po yung mga huli namin. Okay, game over na po. Tingnan po natin yung huli ni Ka Dave. Naku po. <laughs> Hindi na madala ni Lolo Dave.
Eh, napakalaki na.
Ako. <laughs> Ang laki na lalagyan.
Kaya pala eh.
Grabe. Oy. 11 lang sa'yo, eto. <laughs> Maraming 11 to. <laughs>
Marami.
Maraming nahuli. Eto, huli ni Commander. Ayan. Konti lang to. Anak lang tong huli ni Ayan. Oh, Diyos ko po. Kay Saron, no. <laughs> Tara po, tignan po yung...
Kung ilan yung sima ko, yun ang kumakabit eh.
Ayun. <laughs> Eh, si Lolo. Wala, marami ka na huli.
11.
Ayun, 11. Ayun, manghingi ka kay Lolo Dave.
Hindi ako nanghihingi.
<laughs> Hindi ako lang hihingi.
Hindi na ibigay ko yung maliliit.
Oh.
Sinampa ko na nga yung maliliit.
Yeah. Ito naman po yung nahuli ko. Ano kami ni... Ayan. Konti lang. <laughs>
Giveaway.
Pagsamahin namin yung huli, eh, marami pa rin kay Lolo Dave. <laughs> Yeah.
Ano, may pain.
Yeah.
Ako rin eh. Maliliit na yung pain ko.
Ayan po ang huli namin ngayon. Mga master. Thank you po sa inyong panonood. <laughs> Ayan na po, nagkakabigayan na po ng biyaya.
Mapuno. Eto. Si
<laughs> Share your blessing.
Sharing!
Ito, 11 lang po na huli. <laughs>
11 lang po ako.
Share your blessings!
Ito po yung amin.
Ako po si Boots.
Eh. <laughs> Oh, sige,
Malalaki doon pare ano.
Ah, malalaki nga.
video mo nga kami.
Sa susunod.
Ito lang.
Kinikibit na agad.
Ay, naku po.
Pa.
Kadami yun. Hindi pa ako nanghuli ng ganyang kadami.
So, ayan. Ayan na po. <laughs> Ang huli ng commander ko. <laughs> Nakapuno kami ng cooler. Ayun, oh.
Sharing!
Share si...
Punong-puno.
Sharing si...
Anong gagawa ni Daddy Piding?
Okay, thank you po.
So bring on the banjo, Yeah. Oh, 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 oh.